Good morning guys. Tingnan natin, meron palang malaking kamatis dito. Hindi ko lang nakikita, pero meron pala oh. Nakikita niyo ba to? Malaki. Yes, hindi ko akalain no. Kunin na natin. Para siya nagbulok-bulok. Meron pang isa guys, kukunin na natin. Uy, may biso. Yan, nag-pollinate na yan siya guys. Madaming kamatis dito guys, mga cherry tomatoes. Ang dami oh. Akala ko end na nila pero ang dami. May mga tumubo na naman dito. Super dami oh. Tingnan niyo guys. Yan, nagpo-pollinate yan siya. Yan ang ginagawa niya. Para mabubuo yung kamatis. Madami dyan guys oh. Yan oh. Akala ko talaga wala nang mga kamatis pero may mga tumubo ulit dito na side. Tingnan mo, meron pa nga ampalaya oh. Mga tumutubo lang to guys. Tingnan mo ang aming string beans, wala na sila. Pero meron tayong melon. Naka-harvest na kami ng isang melon. Tapos hopefully this one, mabubuo din siya. Naalala nyo guys, yung kasagsagan ng bunga ng string beans. Itong bell pepper, wala talagang bula, bunga, bulaklak lang. Ngayon na wala na yung namamatay na yung mga string beans, saka sila namumunga. Tingnan mo, ang dami oh. Super dami. So, na-realize ko na ayaw pala nilang merong ma-shade din, may shade. Gusto nila merong direct sunlight. Tingnan nyo naman ang daming bunga oh. Oh. Nakikita nyo yan, super dami. Pero yung marami pa yung string beans, wala, walang nabubuong bunga, bulaklak lang. Dito oh. Super dami. Ganon din ang nangyari dito. So, napagtansyahan ko na ang bell pepper pala, mas gusto nila direct sunlight, ayaw nila lang may shade. Dumadami yung bunga nila directly sa araw. You know? Malalaking klase to na bell pepper. Yung isa, mahal to eh. Tag one dollar ya ang isa nito eh. May malaki dito, malaking malaki na siya.
Tingnan nyo guys, oh. Tapos maniwala ba kayo na mga ano lang to, mga pinagtatapon namin? Pag bumili kami, tapos tinatanggal yung seeds, dito namin tinatapon, dito sa area na to. Tapos kusa na lang silang tumutubo. Pag tumutubo na, saka namin nililipat ang isa-isa. So, gano'n na yung outcome. Imaginein mo, ang laki nito guys. Oh. Tapos may mga bulaklak pa sila. Ito naman ibang klase. You know. Pa guys, oh, iba naman to. Dito oh. Marami guys. Meron pa dito oh. Lumalaki sila pag wala, pag directly sa sun. Kasi kung nakikita nyo yung okra namin, wala na mga dahon, di ba, nangagsilaglaga na sila. Pero may pakunti-kunti pa rin silang mga bunga. Itong uh, saging-saging, papatayin na lang kasi ganun din eh, mamamatay din yan sila. Kaya tinatanggal na lang ni mister para malinis na. Hindi na yan sila mabubuhay kasi season na nila yung kusa na lang silang mamamatay. Kaya ganun ang mangyari. Pero babalik din naman yan sila pag springtime. Meron kami mga kahoy ready for spring. Ilalagay namin to siya sa mga pag magtanim, pangbakod. Para hindi anuhin ng squirrel yung mga seedlings. Pwede rin itong panggatong. Kasi minsan mawalan ng kuryente pag sobrang winter. So ito yung ginagamit ng panggatong. Ito yung experiment garden natin. Dami ng bulaklak. So kung marami to sila, maganda tingnan pag iba-iba yung design. You know. Ito nakita niyo to guys, namamatay na to. So hayaan mo lang yan siya mamatay kasi next spring, ito tutubo na to ng madami. Ito guys, nakikita nyo, mahihinog na. So kukunin na natin. Ito din guys, na ano yung puwet niya, oh, magpupu-, magyeyelo na. So kukunin na rin natin. Na rin natin. Ito guys, sama na rin natin to kasi yung puwet niya ano na rin eh. Yan, madami-dami na rin. Maliliit siya, pero pwede pa to. Oo, nakakaiba yung itsura. Pero kukunin na rin natin. Kasi baka mamaya mahinog. Sayang. Guys, pwede na rin to guys. Ito pa guys. Yellow na, kukunin na lang natin. Kasi sayang din eh. Meron pang pakunti-kunting okra.
Actually guys, kahapon nag-harvest kami. Tapos hindi ko akalain na ngayon mag-harvest pa rin kami ng ganito kadami. Ang saya. Ito guys, oh. Violet na cactus. Ang ganda niya tingnan, no? Ito yung itsura niya pag hindi pa siya naka-open. Yan. Yung liyang guys, kasi medyo mainit pa ngayon. Kailangan nila ng tubig. So meron tayo, hiwalay natin yung mga ampalaya. Hindi ko talaga akala, akalain na magka-harvest pa ako ng ampalaya. Kasi nga, kahapon nag-harvest kami. Meron pa pala din naiwan. Pwedeng i-harvest ngayon. O see, madami din. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Naka fourteen din tayo. <laughs> Kamatis. Ang cute. Nag-harvest pa tayo ng limang okra. Pero nag-harvest na ako kahapon guys. Madami na nakuha ko kahapon. Eh, thank you Lord sa mga blessings. Ito, malaking katipiran na to sa pagkain kaysa bibili ka pa sa Asian store. Laking savings na to. Maraming salamat Panginoon sa pag-provide mo na sa amin ng mga vegetables. So, lilinisan natin to guys. Tapos, kakat. Ready. Lagay sa refrigerator, sa freezer. Meron na tayong stocks. In case of emergency, meron na tayong mga pagkain.